Uh, muli, ito na naman si Isarog Man at uh, muli tayo nagbabalik sa ating uh, YouTube channel. At uh, magandang umaga po sa inyong lahat guys. At uh, maaga tayo nagbukas guys ng ating tindahan. Uh, gawa ng uh, uh, ganitong oras kasi guys, may uh, mga nakaabang na sa labas na bibili ng uh, kape, uh, asukal para sa kanilang pang-agahan. Ayan, kaya nabili sila ng kape at asukal. Uh, minsan three in one at uh, kung ano-ano guys ang kanilang binibili sa umaga na pwedeng maalmusal. Kaya maaga tayo guys nagbukas ng ating uh, maliit na tindahan. Ayan. At uh, tumilaok na yung manok guys. <laughs> At uh, gumising tayo guys na quarter to five. Ayan. Habang uh, tulog pa yung dalawang uh, bata na papasok sa kanilang school, ay uh, maaga tayong gumising guys. At uh, nagdagdag pala tayo guys ng mga paninda. Kaya uh, parami ng parami ang ating tinda sa ngayon guys. Ayan. Nagdagdag tayo para hindi tayo ma-short sa paninda. At uh, nagkakaroon tayo guys ng idea sa pagtitinda. Gawa ng uh, kung ano yung uh, mabilis maubos na paninda, yun pala dapat ang uh, ating dadagdagan. Ayan. At uh, nagdagdag tayo guys ng uh, mga sito, mga inumin. Ayan. Uh, Yakult at uh, ibang mga paninda at uh, ilang pirasong mga alak, mga dilata. Ayan, uh, tingnan nyo guys. Medyo kumakapal na ang ating uh, paninda sa ngayon. Gawa ng uh, nagdagdag tayo. At uh, marami kasi guys naghahanap ng mga kuwan, uh, mamimili natin na naghahanap. Kaya yung mga inahanap nila, yun po yung ating binibili. Kaya uh, tingnan nyo naman guys, dumarami na ang ating paninda. Ayan.
At uh, bumili ulit tayo ng mga patungan. Yung ibang mga patungan ay uh, sa TikTok na lang inorder ng aking asawa. At uh, mura siya, kaya lang hindi siya gaanong kumbaga ay uh, quality. Hindi tulad nung binili natin guys sa Ace Hardware na uh, dalawang patungan na naghahalaga na seven thousand. Uh, ito naman, itong patungan na to ay uh, nasa seven hundred fifty pesos lang yung dalawang patungan, kaya napakalayo guys sa price at napakalayo sa quality. Pero okay naman siya, matibay naman kahit uh, hindi siya gaanong uh, kalakihan ay uh, medyo matibay din naman. Ayan po ang ating uh, paninda. Ayan, at uh, marami pa tayong mga ibang mga paninda na bibilhin. At nagdagdag tayo guys ng mga sigarilyo at ibang mga chichirya. Ayan. At yung mga pang-araw-araw na kailangan talaga ng ating mga mamimili. Yan po ang ating dinamihan. Ayan. Kaya ayan, nagdagdag tayo ng Yakult, limang box na Yakult ang uh, kinuha natin at yung iba ay inilagay na natin sa ref para lumamig. Ayan, at uh, nagkakaroon tayo guys ng idea na dapat pala yung bibilihin natin, yung mga talagang kailangan na kailangan. Okay, thank you so much for watching sa ating mga masugid na mga taga-subaybay na ating mga kaibigan na nasa mga iba't ibang bansa at uh, sa ating mga viewers sa Calamba, Laguna, dyan sa may Casa Isabel, ala, ay uh, dumarami na po ang ating mga followers. Kaya hanggang dito na lang po muna ang ating vlog at uh, taos puso tayo nagpapasalamat sa ating mga kaibigan. At sana ay patuloy niyo pong suportahan ang aking YouTube channel, Isarog Man. Okay, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Thank you so much.